At mga magulang <clears throat> at mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sa panahon natin ngayon ay sobrang laganap ang korupsyon. Sobrang laganap ang katiwalian na ito ay pinagpauna na sa atin ng ating mahal na sugo na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ito'y magaganap sa pagitan ng panahon na kung saan pagkalisan niya hanggang sa pagdating ng araw ng paghuhukom. Bagkus ito'y mga tanda na nalalapit na ang araw ng paghuhukom. Gayunpaman, paano tayo bilang mga mananampalataya, bilang mga Muslim, paano tayo tutugon? Paano tayo kikilos? Paano tayo magre-react sa mga ganitong bagay? Sinabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam sa isang hadith na inulat ni Abu Huraira radiyallahu anhu, Sayati alan nas sanawat khaddaat. Sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, darating daw anya sa mga tao, sa atin, ang sanawat. Mga taon, hindi lang isa, marami. Sanawat, khaddaat. Taon o mga taon ng paglilinlang, taon ng pandaraya, taon ng katiwalian, taon ng maraming pagkakagulo sa isip ng mga tao. Sanawat khaddaat. Ano mga tanda nito, sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam? Yusaddiquna fiha al-kadhib. Yan ang una. Sa panahon ng kaguluhang ito, sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, yusaddiquna al-kadhib. Sa mga panahong ito ay paniniwalaan daw anya ng mga tao ang mga sinungaling. Makikita natin ngayon ang mga tao hayag-hayagan nagsisinungaling sa atin. Mga namumuno sa atin, mga dapat nangangalaga sa atin, nagpapadala sa atin ng mga serbisyo, pero sila ay nagsisinungaling. Ang nakakalungkot dito, pinaniniwalaan sila. Yusaddikuna, pinaniniwalaan pa rin sila ng tao. Ang pangalawa, ngayon ay ang buhay ng social media. Napakaraming mga content creator na gumagawa ng mga kasinungalingan pero pinaniniwalaan ng kanyang mga tagasunod o mga followers. Yan ay kabilang sa mga alamatus saat, mga tanda na sinabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam sa ya'ti alan nas, na darating ngayon na yon, dumarating sa atin, sanawatun khaddaat. At ito'y hindi lang sa Pilipinas, sa lahat ng dako ng mundo, Nepal, Indonesia, Middle East, kahit na sa West, kanluran, ay makikita natin na lantaran at napakaraming korupsyon. Ang nakakalungkot, yusaddikunahu. Pinaniniwalaan pa ang mga sinungaling. At ang sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, wa yukadzibuna fiha as-sadiq. Kabaliktaran. Pinasisinungalingan naman ang mga taong tapat at totoo. Kung sino yung tapat, sino yung totoo, yun naman ang pinasisinungalingan. Kailan ito? Sa panahon na tinatawag na sanawatong khadda. Sa panahon na kung saan ay punong-puno ng panlilinlang ang mga taong ito, na pinaniniwalaan na ng mga tao ang mga sinungaling at pinasisinungalingan naman nila ang mga taong tapat. At ang sabi pa ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, yu'tamanu fiha al-kha'in, at pinagtitiwalaan nila ang mga taong taksil. Pinagtitiwalaan natin ang mga taong taksil. At sa huli sinabi pa, wa yukhawwiuna fiha al-amin. Yukhawwanu fiha al-amin. At pinasisinungalingan o hindi pinagtitiwalaan ang mga taong mga tapat. Yan ang nangyayari sa atin ngayon. Kung sino yung tapat, hindi na natin to pinagtitiwalaan. At kung sino yung hindi tapat, yun naman ang ating pinagtitiwalaan. Kaya ang tanong natin ngayon, paanong magre-react ang isang tao kung sila naman mismo ang mga naniwala sa mga sinungaling at sila naman ang hindi nagtiwala sa mga taong katiwa-tiwala? Noong mga panahon na dapat tayo pipili ng ating mga leader at mas pinili pa nating piliin tong sila kahit na alam natin na gagawa sila ng korupsyon. Pinili natin sila kasi tumimbang tayo doon sa mga panandali ang pakinabang. Kaya paano tayo magkakaroon ng karapatan o questionin natin ang ating mga sarili na tayo naman mismo ang naglagay sa kanila? Sinabi sa Quran, Dhahar al-fasad fil barri wal bahr. Sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, lumantad ang fasad, korupsyon, fil bar wal bahr, sa lupa at sa karagatan. Bima kasabat aydin nas, dahil din sa gawa ng mga tao.
Lumantad daw anya ang korupsyon. Bakit? Dahil din sa gawa ng mga tao. Bakit ba nagkaroon ng mga taong namumuno sa atin na nagkakaroon ng korupsyon? Sapagkat tayo din ang pumili sa kanila. Tayo rin ang naglagay sa kanila dyan. Lumantad itong mga korupsyon na to dahil din sa pagpili nating mga tao. Sinabi mismo ni Allah na dhahar al-fasad, lalantad ang mga korupsyong ito, bima kasabat ay dinnas, dahil din sa mga gawa natin. Dumating ang mga taon na nakikita natin na lantaran ng korupsyon. Bakit? Sa mga panahon na hindi na natin pinaniniwalaan ang mga taong totoo at ang mga taong totoo ay pinasisinungalingan natin dahil na rin sa social media, dahil na rin sa pang-interes na pakinabang na gusto natin. Kahit na alam natin, kahit na alam natin na magiging kurap ang mga tao na ito, pero dahil nakakuha tayo ng panandali ang pakinabang, ay pinayagan natin. Tayo mismo ang nagpahintulot kung bakit sila nandyan. Kaya wag natin sasabihin na wala tayong responsibilidad. Lahat tayo ay may responsibilidad o lahat tayo ay may pananagutan sapagkat tayo ang pumili sa kanila. Totoo, natural lang na magalit tayo, mag-react tayo. Pero bandang huli kung mag-iisip tayo, bakit ba sila nandyan? Sino ba ang naglagay sa kanila dyan? Hindi ba magbabalik din sa atin yun? Kaya mga kapatid at mga magulang sa pananampalatayang Islam, idua natin kay Allah subhanahu wa ta'ala na ibilang tayo sa mga taong mga tapat sa ating sarili, tapat sa ating kapwa, at tapat sa ating relihiyon. Idua natin kay Allah subhanahu wa ta'ala na nawa ay patatagin tayo sa ganitong uri ng komunidad. Ang dua natin sa Quran, bigyan tayo ng tulong ni Allah subhanahu wa ta'ala sa qawmud dhalimin. Fansurna ala qawmid dhalimin. Tulungan mo kami sa panahon na nasa lugar kami ng lugar ng mga zalimin, mga pag-, mapaggawa ng kasamaan. Idua natin kay Allah subhanahu wa ta'ala na nawa iligtas niya tayo dito. Na huwag tayo mapabilang sa mga taong tinatawag na kinain ng sistema. Bagkus maging mabuti tayong Muslim, maging matatag tayong Muslim, at maging huwaran tayo. Itong mga panahong ito ay pinagpauna na sa atin ng Rasul sallallahu alaihi wasallam.
At hindi dapat tayo magpadala sa sistema, bagkus ang mga nangyayari sa paligid natin ay magsilbing panggising para sa atin. Gamitin natin ang binigay sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na karapatan bilang mga Muslim at tao para maituwid natin ang mga bagay na mali. Lagi natin idua kay Allah Subhanahu wa Ta'ala na nawa ibilang tayo sa magiging tagumpay at ibilang tayo sa mga hindi niya paparusahan sa mga ganitong uri ng kasalanan at korupsyon. Ibilang tayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa makakakita ng hak bilang hak, katotohanan bilang katotohanan, at makakakita ng batil bilang batil, o makakakita ng kasamaan o kasamaan bilang kasamaan. At hindi titignan o hahanapan ng sitwasyon o hahanapan ng paraan na ang bagay na masama ay gagawing mabuti sa mata natin. Ibilang tayo ni Allah na linisin ang ating mga puso, linisin ang ating mga isip, at ibilang tayo sa mga tagumpay dito sa dunya at akhirah. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim. Tunay nga na tayo ang saksi sa napakaraming korupsyon, sa napakaraming katiwalaan sa ating paligid ngayon. Pero maging matalino tayo kung paano natin to haharapin. Maging matalino tayo at kung paano tayo tinuruan ng ating relihiyon harapin ang mga bagay na ito. Sinabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, Man ra'a minkum munkaran falyughayyir biyadihi. Sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, kung sino daw anya sa atin ang makakita ng mungkar, ng kasamaan, sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, baguhin mo sa pamamagitan ng iyong kamay. Kung ikaw ay nasa posisyon, kung tayo ay nasa posisyon at may kakayanan na baguhin ang mga bagay-bagay, kasamaan sa pamamagitan ng ating kamay, ito ang sinabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ito ang unang level ng pagbabago ng kasamaan. Pag kaya natin baguhin ito sa pamamagitan ng ating kamay, baguhin natin ito. Pero gayunpaman, hindi sa lahat ng pagkakataon ay ginagamitan ng kamay. At alam natin ang ibig sabihin ng kamay. Ito'y puwersa.
Na maaring kapag hindi natin to ginamit sa tama at nagpadala tayo sa ating damdamin, maaring magresulta lang ito ng mas malaki pang problema. Kaya nga sinabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, fa in lam yastati'. Kung dumating sa pagkakataon na hindi nyo kaya, wala kayo sa kakayanan, falyughayyir bilisani. Sa pamamagitan ng ating salita, sa pamamagitan ng ating pamamahayag. Sinabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, kapag hindi kayo dumating sa estado na kaya niyong baguhin ang mga bagay-bagay ang kasamaan sa pamamagitan ng inyong kamay, na kung ito ay magriresulta pa ng mas malaking suliranin problema, lalo na sa mga kamusliman, baguhin nyo sa pamamagitan ng inyong salita, pamamahayag, sa pamamagitan ng dialogo, sa pamamagitan ng pakikipag-usap, sa pamamagitan ng pagsasalita ng tama. Ito ang pinaka kaya o pinaka posible na kayang gawin ng isang tao, lalo na sa mga lugar na kung saan ay tayo ay mas nakakakaunti. Pero pinapayagan tayong magsalita. At ang mga ulama, mas kinukonsidera nila na kung nais natin baguhin ang mga sitwasyon sa ating pamahalaan at bayan ay sa pamamagitan ng mabuting pamamahayag. Dialogo at pakikipag-usap at pagkakaisa sa pagitan natin. At ang bandang huli, kung wala ka rin sa kakayanan ng kapagpapahayag at pagsasalita, fabi kalbi, sa pamamagitan na lamang ng puso. Yun ang pinakamababa. Wadhalika ad'aful iman. Yun ang kinukonsiderang mababang uri ng pananampalataya, pero kabilang pa rin siya kaysa wala kang ginawa. Kung kaya mo, sa kamay, pag hindi, sa pagsasalita. Pero pag hindi, isa puso mo. Ipakita mo, iparamdam mo na hindi mo gusto ang ginagawa ng isang grupo o ng isang tao. Kung nakita natin na mali ang ginagawa, wala ka sa posisyon para baguhin ito sa pamamagitan ng kamay mo, at hindi mo rin naman kayang baguhin sa pamamagitan ng iyong salita, kahit sa puso. Huwag mong tangkilikin, huwag mong suportahan, kahit sa pamamagitan ng puso. At ito ang mga level, darajat, kung paano natin haharapin kung meron tayong nais baguhin sa ating lipunan.
Kung tingin mo nasa kakayanan ka, namumuno ka, maari. Pero hindi matalino na hindi mo naman kaya, wala ka sa posisyon at gagamit ka ng lakas, babalik din sa'yo na maaring hindi lang magresulta ng kabutihan yung gawa mo. Kaya't ang pinakamainam sa pamamagitan ng pahayag, pagsasalita sa mabuting paraan, sa paraan na maipararating natin ang mensahe sa kanila. Ito ang pinakamainam na gawin. At kung hindi, dapat nasa puso natin na hindi natin tinotolerate, hindi natin gusto ang mga nangyayari na ito. Kaya mga magulang at mga kapatid sa pananampalatayang Islam, totoo, humaharap tayo sa mga pagsubok. Humaharap tayo sa maraming korupsyon sa paligid natin. At maaring ang iba sa atin ay nagsisilakbo na ang damdamin. Huwag natin hahayaan na ito ang gagamitin sa atin para gumawa ng mga bagay na pagsisisihan natin. Mas maging matalino tayo, makipagkonsulta tayo sa ating mga elders, magkonsulta tayo sa ating mga leaders, magkonsulta tayo sa ating mga ulama, at huwag tayong papayag na magsisilakbo ang ating damdamin at gagaya tayo sa mga nangyayari sa ibang bansa, sa ibang mga lugar na magriresulta lang ng mas malaking problema. Ang pamamaraan ng Islam ay sa pamamagitan ng maayos na pakikipag-usap, maayos na dialogo at pakikipag-usap ng maayos sa ating mga pamunuan. Nawa ay gabayan tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Biyayaan niya tayo ng malinis at busilak na pag-iisip at puso para harapin ang mga bagay na ito. Biyayaan tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala ng sabar. Biyayaan tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala ng tapang, tapang ng kalooban upang harapin ang mga bagay na ito.